Magandang araw mga kaswerte! Isang mapagpalang araw na naman mula sa inyong lingkod, Jeny Bu. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe and hit the notification bell para palaging updated kayo sa mga lucky tips mula sa inyong lingkod, Madam Jeny Bu. Are you ready mga kaswerte? Let's go! So, eto na po ang ating six forty-five Lotto Tips para sa September twenty-nine, two thousand twenty-three. Ito ay para sa araw ng Biyernes. So, una, pwede niyo pong tayaan ang combination na thirteen, thirty, twenty-two, nine, twenty-nine, thirty-six. Pangalawa, pwede niyo pong subukan ang kombinasyon na three, twenty-three, twenty-six, twenty-nine, thirty-six, at thirty-two. Pangatlong kombinasyon, thirty-one, thirty, twenty-three, twenty, twenty-two, at two. And last but not the least, ang ating pang-apat na kombinasyon para sa six forty-five Lotto Draw, September twenty-nine, twenty twenty-three, Friday, ay ang number twenty-three, twenty-six, thirty-seven, thirty-six, twenty-seven, and nine. Ayan na po ang ating pinakapipili at pinaka-lucky pick nating numero at kombinasyon para sa six forty-five Lotto Draw ngayong Biyernes. Atin pong pakatandaan lamang na ang mga ito ay gabay lamang mula sa inyong lingkod. Nasa sa inyo na po yon kung gusto niyo pong alagaan o bitawan. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa inyong lingkod. Thank you for watching!